Aking pag-iisa. Sa aking pag-iisa, ang puso ay nangangamba. Ang palibot ay tahimik. Ang mundo ng tao ay magkakaiba-iba. O kay hirap namang matutong makisama. Gusto kong umalis, pero saan ako tutungo? Ang mundo ko sa kasalukuyan ay siyang mundo din na aking patutunguhan. Hindi ko matatakasan ang kapalaran. Ito ako at dapat kong tanggapin. Nahihirapan man ako pero dapat kong itong tanggapin. Nahihirapan man ako pero dapat ko itong labanan kasi kailangan. Hindi ko ito matatakasan o aking kapalaran. Pero ngayon unti-unti kong natutunang tanggapin ang aking sarili. Mahirap, oo, mahirap tanggapin. Oo, mahirap aminin. Oo, mahirap isipin kung sino ako. Pero ngayon, nang mas naintindihan ko na ang aking sarili, ngayon dapat kong matutunan kung paano ko muling iguhit ang aking kapalaran. Ang kapalaran hindi ako ngunit ang kapalaran na minimithi ko. Oo, mahirap. Oo, imposible. Pero kailangan kong maniwala sa aking sarili na kaya ko ito. Na kaya ko itong abutin. Abutin ang mga katang-isip ko sa mundong ibabaw. Pagkat kasama ko ang Diyos, hindi ako nag-iisa. Sa harapan niya ang siyang nagpapatibay sa aking damdamin. Buong lakas kong tatahakin ang maligaw na landas. Ang landas na maghahatid sa akin ng kapayapaan at kaligayahan. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig.